Bilis lang yan, wag nakuha na natin. Hindi naman natin uubusin yan eh. It's a beautiful Tuesday morning mga farmer. Ayan, ako napakaraming ganap. Alam nyo nang si Jimmy, kinuha na rin po yung wala kasi kami kanina. Ay kahapon pala. Nag-ano kami, nagpunta po kami. May patay po si na Bebe, tita niya. So ayun, 50 years old pa lang. Diabetes. So ayun po. Si Jimmy nagpunta na pala dito kahapon. At nag-abiso na. So kumuha siya ng 5K ata. Magpapatanim na siya eh. So ako naman kasi sana kumita din siya, no? Kasi ang usapan namin doon, ilalabas ko lang yung puhunan eh. Oo, kanya na yon. <laughs> Importante may nag-aasikaso sa lupa. So sabi ko pagbutihin mo dahil kumbaga mailabas lang natin ang puhunan. So 18,000 po yung punla, 100 trays kay Lee. Tapos yun nga yung 5,000 na tinanim niya, so may 23,000 na. Pero yung mga clear out, clear out, yung mga pangdamo, hindi ko na po chinarge yun. Basta yung ano lang, kung ano lang ang gagamitin sa sili. So ayun, siguro abono, mga fungicide, syempre kailangan yun. Tapos ayan, dito sila nasaan ba? Naghahakot ng kangkong. Nasaan sila? Nag-aano sila ng kangkong kasi sabi ni Papa Yam, ito daw po ibabakho na. Sayang naman po ito kasi nga ito po ay ilalagay natin sa fish pond. So magandang anuhan ba ng isda. Papalaki natin ang isda natin dyan lang. Maniwala po kayo mga ka-farmer. Kulang lang talaga tayo sa natural food. Medyo marami kasi yung isda. Dati, grabe lalaki. Maniwala po kayo. 3 kilos ang pinakamalaking nahuli ni Papa dito. Sa isang piraso. 3 kilos. Malaki. Pero yung dulong yon, kangkungan. Pero konti lang naman. Yung dulo po na yon, kangkungan yon. Ayan o, maganda sana yung, kasi ito, maano naman, ako hindi pa nakakalat. Maganda sana maikalat, ano. Ayan o, tingnan nyo, oh, kinakain na. Kasi ang tilapia, by nature, eh, vegetarian yan, mga farmer. Algae ang kinakain niyan. Lumot, mga ugat-ugat, dahon-dahon. Aba, ano yun? May tubig ah, tumulo. Kahapon di ako nagpakain ng kalapate. Medyo inano ko. Nagpainom lang ako ng gamot. Magaling talaga yung Paracure. Tama nga si ka-farmer Randy Meneses. Napakagaling talaga ating mga kaibigan. So, magmamanok yun mga <laughs> farmer.
<laughs> Pero sabi niya, brother, wag mong pag-aralan yung pagsasabong. Siya din naman nagpayo. Sabi ko, tol, wala. Inano ko na yan. Tinanggal ko na yan, kako. Dahil dati medyo naengganyo din ako ni Kabono eh. Pero alam na, nagbago. Nagbalik loob. Tanggal lahat. So, ayun. Eh, sabi ko nga masarap ang walang bisyo. Wag lang kakain. <laughs> Ayan. So, asan ba sila? Kumukuha sila, nakasalubong ko si Jomar eh. May dala-dalang kolong-kolong. So, nangunguha ng kangkong. Eh, this is not enough. Napakarami pong ililipat. Na mailipat natin marami. So, ayun. Dito pala yan. Ayusin natin si Kongkong. Nasaan kaya? Ano ba si Kongkong? Asan si Jomar?
O, kumalis kuya, kinuha yung ano, kolong-kolong.
Kolong-kolong.
Lumabas kanina.
Oh.
Ginamit niya yung pinag-aakot namin ano, kangkong.
Galing tong Vegeman ko. Nag-spray. Patay lahat yung <laughs> Namatay. Sobrang tapang ata yung gamot na tinimpla.
Ayan o, na.
Oh, no, nasunog no.
Sunog kuya. Dapat, ano, linit lang kuya sa ampalaya, linit lang.
Light lang. Oo. May lanit lang, lanit.
Eh, yung magnum kuya, mainit sa ampalaya.
Ah.
Magnum lang, ay ano lang sana, yung linit.
Top kill ang ginamit namin. Di, pwede naman kahit konti lang, huwag masyado matapang.
Ayan o, sunog na. Oo. Sa ampalaya kaya talaga kuya, linit yung pinagtitira. Hindi magnum. Yung magnum kuya talagang mainit.
Mainit ano.
Oo. Yan na, oh.
Pag nag ano kayo, kalat nyo na eh.
Eh, yung kangkong kuya.
Oh, kangkong.
Oo.
Ah. Pagkain niya ng tilapia eh. Para may mabibingwit tayo. Ayan oh. Ah, paano ko to kay Kongkong eh? Medyo papa... Ito yung disadvantage ng masyadong ano, masyadong nakabaon. Sinasabi ko sa kanya. Medyo pahingahin ng konti. Parang ano din yan eh. Kailangan makahinga. Medyo malaki na, okay lang. Mukha sila ng ano eh, ang kangkong eh. Sana makarami po mga ka-farmer kasi last time po na tapos malinis pa, hindi kagaya ng dati na kinuha nila, daming basura. Hindi pa tinanggal yung basura ka ako. Binalibag nila, may kasamang basura. Tuloy na damay. So, ayan lang. <laughs> Ngayon, sana marami pang malinis eh. Walang, ano, walang mga kasamang, ano, mga plastic-plastic ba. Oo, ayan. Ganda pa naman ang talisay natin. Grabe, laki na. <laughs> Eh, kailangan na matrim to. Kailangan mabawasan po ng ano. Baka mamaya magtag bagyo eh. May dumaan na bagyo mamaya eh mataob lang ano. Sayang naman. Ayun. Kumakain ng damo si ano, si Chuchay. O yun yung sinasabi ko. Diba? Ah, mabilis.
May nagtataba.
Bilis lang yan, wag nakuha na natin. Hindi naman natin uubusin yan eh. Pero sayang ha. Binigyan ko ng 500 yung mga nag-grass cutter kahapon, pinamerienda. Tuwang-tuwa eh. Tingnan mo, nilinis yun dito oh. <laughs> Ito, ano na lang natin to. Clear out. Tapos taniman natin ang kalabasa dito. Gagapang mga kalabasa dyan. <laughs> Ganda siguro. Pero tingnan nyo naman mga ka-farmer, oh. Alaga lang kalamansi namin. Ayan oh. Oh, walang sinabi si ano. Walang sinabi yung <laughs> nangangalamansi. Oh, konting alaga lang, walang gaanong spray mga ka-farmer ha. The best. The best ang kalamansi namin dito. Hindi na kami bumibili. Kaya sabi ko sa inyo, isa po sa mga uunahin ninyo yan, kalamansi. Yung mga unang ginagamit sa bahay. Ba, may magandang ano ah. Maganda ito ah. Gagamba ito ah. Parang bata lang ah. Ah, ganda oh. Ah, ganyan-ganyan lang yan. Nasaan ka ba? Dito. Dito.
Tayo, kasi ang kaya kalalap na.
Wala, di ko mahanap ah.
Kaya lalap eh.
Mahina na ako maghanap ng gagamba. Bata ako, magaling tayo dyan. Wala. Tingnan nyo ah, kung gaano karaming bunga. Oh. Actually, hindi na nga ano yan eh. Ito, peke na kasi ito. Ayan oh, ito yung sinasabi ko. Peke na yan. Kaya nagpalit na po kami. Pero ito, the best. Oh, ayan, dami. Ang dami. Ayun pa. Ayun pa. Oh. Ayun, yun doon, meron din yun. Naandun sa dulo. Sabi ko nga, gusto ko taniman to eh, ng kalamansi din, pahaba na ano. Sabi nga ni, ano yung sa National Irrigation, dapat kasi talaga may tanim. Alam niyo yun doon sa may dulo, sa may kinarambo doon, puro kalabasa din po yun. May mga nagtatanim din. Mapapakinabangan nga naman.
Kaya nga din na.
Mas mabilis yan ha. Ano kaya pag binakaw, abangan na lang natin, Papayam.
Aakit yan. Pag binako yan, lalagay dito sa taas.
Oo, tapos hakutin na lang natin.
Tapos ako na lang natin para mapulis na lang.
Na?
Mahirapan tayo.
Bakit?
Ano pa rin yan? Tapos yung hukay mga sanga nila eh.
Hindi naman nila hinuhukay yun eh. Kukunin lang talaga yung ano nun.
Nasa taas.
Yung ano, hindi naman yung hukayin yan. Hukayin daw ba?
Kumakain daw yan. May ano rin sa yung
Ah. Ay pag may lupa, wala na. Pero kung maganda sana kung kukunin lang nila yung kangkong, bilis lang ano. Sayang kasi yan, no? Gandang pagkain na.
Kaya nga, kahit yung gandun na kakakato.
Oo. Gandang pagkain ng tilapia yan. Maganda sa kangkong, nakababad sa tubig, hindi siya masisira, di ba? Ang tagal din nakain yung yan, oh, yung kinuha nila.
No, pagka ano nga, kahit isipin mo yung mga dahon-dahon, kinakain na kagad. Mapait ng tilapia ng sa bayan, pati yung hito pala eh. Lalo yung nandun sa
Yung hito lang ang mataba kasi kumakain ng tilapia.
Hindi, yung nakakulong doon sa bahay, pwede lang.
Ay, nakakulong, wala talagang pag-asa.
Ang payat.
Payat talaga.
Nakapag-layout na si Ricardo?
Silipin natin. Kanina pala nag-trim ako ng mga kalamansi. Tinanggal ko na po yung mga patay na sanga. Ayan. Mas maganda nang tingnan. Sana gumanda yung mga bagong tanim natin, ano. Yan o, tinanggal ko na po yung mga pangit, tingnan yung mga patay na tangkay. Yan, may mga tira-tira pa. Oh. May mga tira pa. Hindi pa kayo naubos. Dami pa naman bunga. Ganda oh, mga farmer ha. Oh, tinanggal ko na din yung ibang mga ano dyan. Ako kumakain din ng dahon ano. Ito, bilib ako dito. Doon na sa taas. Doon nyo na ilagay sa taas. Doon sa may gilid doon. Para maano naman, kumalat.
Wala pa rin tubig hanggang ngayon. Kailangan na ng tubig ng mga magsasaka. Yung iba nagpapatubig na. Oh, kami hindi pa nga makapag-abono, pero baka bukas mag-abono na kami. <laughs> Tayo bukas talaga. Gandang tingnan. Amazing. Oh, ayan oh. Isa sa mga pangarap ko yan noon mga ka-farmer, magkaroon ng puno ng kalamansi, hitik sa bunga. Fertilizer ulit tayo. Meron ako doon binili eh. Dito lang, yan, yan mo lagay. Malayo. Ito nga, oh, medyo hindi talaga maganda. Talagang mamamatay. Pangit oh. Ah, luma ata ito. Hindi ko pinapalitan. Ano natin yan? Palitan natin. Kailangan ito maipush. Maganda sana yung may hangin na. Kaya lang papunta dito yung hangin eh. Oh. Tingnan yung banderitas. Ganda sana maitulak para ma-spread siya. Kaya lang kung dito lahat ibabagsak, maiipon naman. Yan oh. Dito dapat ano. Gustong gusto nila yan. Ganda pa naman ng tubig natin ngayon. Dahil umuulan, yung tubig hindi bumababa, tumataas, tumataas. Ganyan na lang doon sa labi ng ano. Ganda. Gutom ang mga yan. <laughs> Silipin natin. Kanina pala nag-trim ako ng mga kalamansi. Tinanggal ko na po yung mga patay na sanga. Yan. Mas maganda nang tingnan. Sana gumanda yung mga bagong tanim natin, ano. Yun oh, tinanggal ko na po yung mga pangit, tingnan yung mga patay na tangkay. Yan, may mga tira-tira pa. Oh. May mga tira pa. Hindi pa kayo naubos.
Dami pa naman bunga. Ganda oh, mga farmer ha. Oh, tinanggal ko na din yung ibang mga ano dyan. Ako kumakain din ng dahon eh no. Ito, bilib ako dito. Doon na sa taas. Doon nyo na ilagay sa taas. Doon sa may gilid doon. Para maano naman, kumalat. Wala pa rin tubig hanggang ngayon. Kailangan na ng tubig ng mga magsasaka. Yung iba nagpapatubig na. Oh, kami hindi pa nga makapag-abono, pero baka bukas mag-abono na kami. <laughs> Tayo bukas talaga. Gandang tingnan. Amazing. Oh, ayan oh. Isa sa mga pangarap ko yan noon mga ka-farmer, magkaroon ng puno ng kalamansi na hitik sa bunga. Fertilizer ulit tayo. Meron ako doon binili eh. Dito lang. Yan, yan. Yan mo lagay. Malayo. Ito nga oh, medyo hindi talaga maganda. Talagang mamamatay. Pangit oh. Ah, luma ata ito. Hindi ko pinapalitan. Ano natin yan? Palitan natin. Silipin natin tong ano. Ako na nagsundo kay Chichiner. Ayun, okay na pala dito. Oh, pwede na uli maghulog. Oh. Pwede na uli maghulog. Dito. Importante lang naman umano eh. Kumalat. Oh. Pwede na uli dito. Hindi ko pa pala na itatanim yung kangkong. Ayun oh, gumaganon eh. Pwede dito sa kabila. Sana mabuhay yung mga papaya natin. Ay. Si Rowan mahirap kasama. Natutulog sa biyahe. Kasi sabi ko magsusundo ako kay ate. Sama ako papa, sabi niya. Aba, hindi pa kami nakakarating sa school ay tulog na. E tricycle lang ang dala ko. Loko talagang bata ito.
Marami na din po yung nakuha nila. Sayang hindi na ikalat, ano? Sayang hindi na ikalat. Mas maganda sana kung malay mo kumalat din pagdating ng kinabukasan. <laughs> Maganda maikalat talaga. Para ano sila. Ayun oh, daming nanginginain. Kakagulo sila oh. Tingnan natin kung ayun. Marami ang hulog talaga. Makapal yung hulog nila. Oh. Ano?
Yan, kinakain ng mga isda, oh.
Na?
Kangkong.
Hito nga. Gusto ko mamingwit minsan ng hito eh. May malalaking hito dyan. Ito, nandito na yung ano, tingnan niyo po yung luma na linagay nila oh. Kalbo na. Ayan, bukas tatayo po mga dahon yan. May mga basura din sumama talaga. Akala ko mali yung kapal nung ano oh, sayang yung hindi natin ay scatter talaga. Kasi pag hinulog nila ano eh, bulto-bulto. Pero kung nailatag ito ng ganun, makapal to. Bagay, pagkain naman nila. Tingnan na lang natin. Malay natin yung backhoe po ay tawag dito. Yung backhoe ay kung uunahin niya yung ano, pwede nating ipakiusap yon. Kukunin natin yung kangkong. Bigyan na lang tayong pamerienda, di ba? <laughs> Bago tayo magtapos mga farmer, tingnan niyo naman nakuha nilang kangkong. Yun nga lang, hindi nila naikalat gaano. Ano, dami nila nakuha. Actually, ang kapal na yan, ayan pa oh. Pag-asa na lang natin pagka nag-ano yung nagtanggal yung backhoe, eh sana kung kangkong lang muna unahin nila, pwede nating hingiin yun. Oh, tutunaw na yan.
Ganyan lang. Sa malayo. Ammonium sul 2100. Papalagay ako kay Kongkong dito. Ilang kalabasa? 1, 2, 3. Mga 6. Kaya sa damo dito ang tumutubo. Nga lang, <laughs> sa harap ng bahay. Okay na. Pakinabang naman, di ba? Subukan lang natin. Tag-ulan naman eh. Kaya maganda. Yan. Ganda talaga dito. Talaga. Bilib ako sa iyo, sister. Ang dami mong bunga. Ganda, ah, mga ka-farmer, ah. Nakakatuwa. Kailangan niya ng maraming vitamins para naman lumaki ang bunga. Si ano, merong organic na pinopromote eh. Organic na fertilizer. Di ko alam kung saan nakakakuha. Eh, parang maganda. Parang maganda. Pero siya din na nagturo sa akin ito. Na ammonium. Tapos si tita ganun din. Sabi niya nga, yung ano, ammonium lang, kalamansi, citrus, sabi niya. Ammonium lang yan, ammonium sulfate. Ito, malaki-laking puno na ito. Kumapal, ano? Pero maganda siya. Ay, hindi na pala ako nakarating dito para magputol. Meron pang ano. Hindi na ako nakarating dito. Lagi na lang. Sabi niya lagi na lang konti ang natitira sa akin, boss. <laughs> Last time konti na din lang. <laughs> Hinagis ko dyan. Oh. Tapos na naman. Tapos, tatanim ko na yung kangkong. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna. At bukas ay tuloy na yung ating project na ano, bakod. Magbabakod na sila. Hukay na. Eh, yung ano pa, yung palay, <laughs> kailangan ng hulipan. Ay nako. Busy busy. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.